Ngayong hapon na ito eh, papakita ko sa inyo kung ano ang loob ng ating Joson Jupiter Max.
Kung bago ka pa lang sa channel ko, panoorin mo muna ito. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutan mag-like at syempre mag-subscribe. So, let's go!
Titingnan natin kung anong loob ng ating Joson Jupiter Max at ano pang gagawin natin. Di bubuksan na natin to. Joson Jupiter Max guys, grabe. Manipis lang siya pero sobrang bigat. So, buksan na natin guys. So yes, Joson Jupiter Max, buksan na natin. Selyado pa yan. Yeah. Pag, ah, grabe yung bigat guys, sixteen kilo kasi ito siya eh. Ah, Joson, buksan ko na to ha. So yun guys, ito na ang ating Joson Jupiter Max. Bubuksan na natin siya. Oh my God. Wow. Wow, grabe. Wow, grabe. Ang ganda guys. First time kong nakita personal to. Matagal na sa akin to guys. Ang laki ng transformer oh. Tignan mo naman oh. sixteen kilo. Okay. Tanggalin natin takip. So, yan na. Titingnan natin isa-isa ang ating Joson uh, Jupiter Max. Ang Joson Jupiter Max ay meron siyang agad na walong kapasitor. At ang kanyang transformer ay, siyempre sukatin natin. So ayan ang kanyang transformer. Kukuha tayo nga ng panukat. Ang lapad niya ay meron siyang six inches. Galing. Ang tayo niya ay meron siyang almost three inches. Ah, grabe. Lah, nagmamagnet guys yung ito. Pure copper nagmamagnet oh. Ay, dito pala halin. Kala ko dito. Tapos yung kapasitor niya guys. Ang lapad ng kanyang kapasitor ay uh, one inches and one eighth. Hindi siya mabot sa one fourth na guys. Uh, one eighth lang, ayan oh. one inches and one eighth. Kung yung makikita, ito pa yung one eighth. Ayan. Yan, one inches and one eighth. Ito yung kasi yung one fourth.
Ayan, one fourth, one eighth. Yung tayo niya, tingnan natin kung gaano siya kalaki. Uh, gusto niyo i-compare sa mga kapasitor niyo dyan sa bahay niyo. Uh, kasing tayo siya nito ng ano. Okay, yung tayo niya is nasa ano lang siya, six centimeter or two inches and one fourth. Ayan, one fourth. two inches and one fourth lang. Yun lang, yun lang laki niya. Siyempre, eh, pupuntahan natin yung power supply. Asan yung mga, ayun, nandito. Putin natin guys, sobrang bigat. So, ayan, kung makikita nyo ang kanyang voltahe, i-zoom natin para makita talaga natin. Ano ba itong wire to? Disturbo ka. Diyan ka. Grabe, sobrang kintab. Meron siyang sixty-two volts, seventeen at nineteen volts. sixty-two, seventeen, nineteen volts. Ayan. So, wala siya. Ayan, date two thousand twenty-two. September zero nine, no? Grabe. Kakalabas lang nito guys to September two thousand twenty-two si Joson Jupiter Max. At bili natin, binili natin to nung December. Galing, no? Yan. At syempre babalik tayo sa kapasitor guys. Ang kapasitor natin ay meron siyang eight thousand two hundred U F, one hundred volts. Tapos, walong piraso. Ayan. So, ayan, para ma-review natin maayos, iikutin natin tong amplifier para maganda ang kanyang kuha, no? So, unahin muna natin tong uh, dito sa power supply section. Sa power su- supply section guys, ito yung may relay siyang dalawa. No? Ayan, sigurado namang relay talaga yan. At ang kanyang bridge diode ay dalawa lang. Ayan. Ikutin natin. So ayan guys, uh, ang kanyang power supply. Eh, meron lang siyang dalawang uh, bridge diode, no? Ayan, manipis. Uh, matangkad naman. Tapos, syempre, may dalawa siyang relay. Matic na yan. Ayan. So, ang kanyang parts guys ay S M D na kung tawagin. Ayan, no? Maliliit. So, sabi ng mga technician, eh, hirap daw ito i-repair guys. Kasi hirap maghanap ng pyesa nito. Totally nare-repair naman to pag may diagram ka at kung may parts kang makuhaan. Kasi replace, remove and replace lang din naman talaga pag marunong ka mag-troubleshoot. Yun nga lang, hirap talaga maghanap ng pyesa. So, ayun na guys, kung yung nakikita ang power supply section, no? Ayan. Tapos, siyempre, pupunta natin sa kanyang mga transistor. Ano pang inaantay natin? Dito na tayo guys. Tingnan natin yung code ng kanyang transistor. Sukatin muna natin kung gaano ito kalapad. So, ang kanyang transistor ay merong Ang kanyang transistor ay merong one inches yung tayo, three fourth ang lapad. Nawawala tayo, no? three fourth ang lapad at one inches yung tayo niya. So, ang code ng ating transistor ay, mababasa ba? Hala, bakit hindi ba mababasa? Zoom natin, be. Ayun, kitang-kita sa ating camera. Toshiba two E C fifty-two hundred Japan. Wow. Oh, Toshiba din. Ang galing. So may apat siya dyan, guys. Ay, oh, apat sa isang channel. May apat dito. Tapos may libre pang ipis na namatay. Hindi nakatiis. At meron din yan sa ilalim, guys. Apat. Ayan. So hindi natin makikita. Pero kitang-kita naman na mayroong apat talaga. Ayan, oh. May paa. So bali walong piraso sa isang channel. Ganon din sa kabilang side. Okay ba tayo dyan? So, quick review lang talaga ang ating makukuha natin sa ating Joson Jupiter Max, no? Kasi wala siyang masyadong ano guys, eh. Pagdating naman sa harap, oh, kunting-kunti laman. So maganda ang kanyang pagpwesto uh, ng kanyang mga pyesa. Ayan guys, oh, tingnan nyo naman, oh. Sobrang linis. Tapos ang kagandahan nito guys, bawat channel kanya-kanyang higop. Dito lang hangin, papasok dyan, higop buga doon. Dito sa exhaust fan. Ayan. Tapos kabila din, ganun din. Di ba? So, kung sa overheat lang, pag-usapan natin overheat, malabo mag-overheat to. Kasi kanya-kanyang fan bawat channel eh. So, dito tayo sa harap. Ikutin ulit natin. So, nakita nyo naman yung loob ng ating Joson Jupiter Max. Na-amaze ako. Sobrang ganda. May maluwag pa nga dito guys, oh. Kung ako sa Joson Jupiter Max, mag-upgrade pa sila dito. Mayroon pa silang extension dito. Gagawin lang sixteen, eight, eight. Oh, ang pangalan yan, Joson. So, alam ko na ang tawag guys. Joson Universe. <laughs> Gawin ng sixteen dito, sixteen, oh. Integrated pa rin. Na semi-powered, no? Galing nga, may bakante sila dito guys, oh. Malamang maglalabas yan. Antayin ko yung lalabas nila na ganitong design. Tapos ganito ulit. Okay? So, tingnan natin harap. So, ayan. Napakalinis ng ating Joson Jupiter Max. Ayun lang yung harap guys. Wala na. Ano to dito? Ano to? Para saan yan? Uh, yan yan ay power switch. Para sa switch to lang to eh. Switch yan. Tapos ito na agad yung ano niya.
Sa aux siya, mga tone control. Oh. Simple lang. Kunti lang piyesa. Kaya malakas to si Joson Jupiter dahil naka-S M D na guys. Yung laman ng mga powered speaker, yung mga S M D na yan eh. Pero ang S M D niya lang pala is yung ano lang, power supply section. Madali ito gawa ng paraan. Kasi power supply section lang naman to eh. Andito kasi niya guys, sa main board niya, sa preamp niya guys, ayan oh. Oh. Hindi siya S M D. Oh, kita nyo, ilang, ilang resistor yan? one, two, three, four, walo. Walong resistor yan dahil walo din yung transistor eh. O, di ba? So, napakagaling. Kung anong design sa kabila, ganun na din din sa kabila. So, ang pagkakaiba na sa kabila, may ganito. Wala matawag yan. Ito merong isa. Doon, wala. Baka nasa loob nilagay. So, ayan na. Wala, hindi natin ito patatagalin. So, sobrang init. So, kung nagustuhan nyo ang, ang ating, uh, hindi naman to unboxing, uh, Joson Jupiter Max Reveal, kung ano yung mayroon sa loob. Huwag kalimutan i-subscribe na aking channel, R T V Tips. At syempre, ano pang inaantay nyo? I-compare na natin yung Joson Jupiter Max at saka yung E V nine thousand, kung ano yung pagkakaiba nila sa loob. Kukumpare natin ha. Panoorin natin ang susunod kong mga videos. At dahil pagod na ako, sobrang init, mag-comment down below na lang kayo kung ano yung makukomment niyo sa Joson Jupiter Max. At bye-bye.